Medyo sunugin natin ng konti. Medyo parang nakakaramdam ako ng lula at para akong naiingayan. Pero parang iba yung pakiramdam ko. Tapos medyo napapahawak ako sa bato ko. Ayun, parang naging uh, lesson na sa akin yun. Ito na yung parang buhay ko. What's up mga boss? Kamusta kayo mga boss? <clears throat> Kakarating ko lang mga boss. Kamusta po kayo? Ngayon po ay araw ng uh, Huwebes mga boss. At uh, alas siyete ng umaga. <clears throat> Lutuin ko mamaya yan mga boss pag uwi ko. Nagsalang ako na itong tosino mga boss eh. Nagsaing na ako kagabi.
Kamusta po kayo? Nawa po kayo ay safe ngayong uh, oras na to kung nasaan na po kayo naroon ngayon mga boss. At uh, kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe mo na yan para makasama kita dito sa Canada. At uh, pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang mauna sa tuwing ako'y may upload na bagong video. At uh, sana i-share mo na rin ang ating video para mas marami tayo makasama at mapasaya dito sa Canada. Ano kaya masarap na luto dito mga boss? Dadalawa naman kasi kami kumakain na. Kaya hindi na gano'ng nagluluto ng marami. Meron tayong uh, maligamgam na tubig mga boss. <clears throat> Mamaya mga boss, may pasok ako alas nuwebe sa I G A. At diretso na ako ng seven eleven. Kaya magbabaon ako mga boss. Ang lamig na ngayon mga boss. Mga boss, nagpapakulo rin ako ng gulay. Kung ano makita kong gulay dyan sa rep namin, pinakukuluan ko yung mga boss. So mamaya lalagay ko itong spinach. Malapit nang maluto itong tocino mga boss. Gutom na rin ako.
Nakakamiss sa Pilipinas yung ano, mga dilis sa umaga. Tapos uh, kukuha ka ng uh, talbos. Alam niyo yung mga boss yung talbos. Kukuha ka dun sa, sa harapan ng bahay niyo. O minsan dun sa tagiliran ng bahay niyo yung may-ari nung ano. <laughs> Talbusan ng mga gulay. Mga talbos ng kamote mga boss. Ay, mga ganon. Minsan na uh, pag wala, kapag, kapag sawa ka na doon, punta ka lang doon sa kabilang kapitbahay, may puno doon ng malunggay, manghingi ka. <laughs> Yun nakakamiss eh mga boss, ano? Sa umaga. Yun ang masarap na almusal mga boss. Yung uh, tuyo, dilis, tapos may pritong talong, sarap. Tapos may sausawan na bagoong na may kalamansi, sarap. Tapos sinangag. Yan ang mga masarap na almusal mga boss. Tatakam tuloy ako. Yan ang nakakamiss sa atin sa Pilipinas. Kaya dito ko lang ito nilagay sa labas mga boss. Kasi dito naman sa Canada, malamig. Hindi nasisira yung pagkain. Medyo sunugin natin ng konti. Ilagay ko na yung spinach mga boss. Bago ko makalimutan mga boss, ang aking uh, pampahaba ng buhay. <laughs> Ang aking maintenance para sa aking high blood. Naalala ko nung may share ko lang sa inyo. Nung ako'y nasa, nung nagpunta kami ni Missus sa Kamloops, yung hinatid namin yung anak ko, hindi ko nga pala na kwento sa inyo to. Wait lang mga boss ah.
Nung nasa Kamloops kami, naimpake namin lahat maliban dun sa maintenance medicine ko mga boss. Maliban dito, nawala sa isip namin. Kaya yung unang araw ko doon, medyo okay pa yung pakiramdam ko. Yung pangalawang araw ko na mga boss, naglalakad kami sa, sa loob ng mall dahil mamimili nga kami ng pagkain ng anak ko. Medyo parang nakakaramdam ako ng lula at para akong naiingayan. Oh, at, eh, alam kong maingay doon sa loob ng mall, di ba? Pero parang iba yung pakiramdam ko. Tapos medyo napapahawak ako sa bato ko. Tuna mga boss, oh. Sarap. Yun nga no, napapahawak ako dun sa bato ko. Tapos, ito na nga lang din. Talagang iba yung pakiramdam ko. Buti na lang. Thank you sa Lord talaga. May pharmacy dun sa loob. Tapos, ah, walang Pilipina, walang Pilipino. So ngayon, napalaban na naman ako ng English. Nagdugo yung ilong ko. <laughs> Sabi ko doon sa babae na nandun na kung pwede ako makabili ng uh, gamot ko para sa pang-maintenance ko, yung ano, sinabi ko yung brand. At uh, umalis siya saglit, kinausap niya siguro yung mas mataas sa kanya. At pagbalik niya, sabi niya na kinuha yung information sa akin. Tapos kung sinong family doctor ko, yun, chinek lang nila sa computer. Tapos pagbalik niya sa akin, tinanong niya na kung ilan daw yung kailangan ko. Sabi ko, meron naman ako sa Sa, sa Chetwynd, sa aming uh, town, ang kailangan ko lang is for good for uh, three days. So binigyan niya ako. Ang binayaran ko lang noon ay one dollar and ten cents sa tatlong piraso. So good thing naman na nasa loob kami ng ano, ng mall. At kung wala, eh medyo alam niyo na. <laughs> Kaya thanks God talaga. God is good all the time mga boss. Talagang doon talaga ako nilagay ng ni Lord na makapasok sa mall para ano man mangyari, meron agad na magiging solusyon. So yun. Ayun, na pagkaabot niya sa akin noon, sabi ko, nakakabili ba ng ano, ah, ng tubig na isang ganun lang. Sabi niya meron naman. Nakita ko ang haba ng pila. Eh sabi ko, ah, mahaba yung pila. Sabi niya sa akin, sige dyan ka lang. Binigyan niya ako ng isang basong tubig mga boss. Yung nasa parang paper cup na ganito. Binigyan niya ako. At doon ko na rin ininom mga boss. Doon ko na binayaran sa kanila yung gamot at doon ko na rin ininom mga boss. At okay naman lahat. Ay, yung mga ganong senaryo mga boss, ano? Yung mga hindi mo inaasahan na mangyayari, bigla ang nakalimutan mo yung... Ayun, parang naging uh, lesson na sa akin yun. Yun yung ano na na-experience ko na wala nang uminom ako ng gamot na nangyari sa akin. Hirap pala, ganun pala yung pakiramdam. Parang hindi mo na ma... <clears throat> hindi na mahiwalay sa'yo yung gamot na yun. Parang eto na yung ano eh. Eto na yung parang buhay ko. Pag hindi ako nakainom nito, yung unang araw okay. Pangalawang araw medyo ayun na. Kaya sabi ko parang eto na talaga. Kasama ko na to. Kasi may napapanood ako na ang mangyari pag tinigil mo yung gamot, ay yung maintenance mo, ganyan, ang mangyayari sa'yo. Ayoko man na magkaroon ako ng ganito pero kailangan ko para mabuhay ako na matagal mga boss.
Kain muna ako mga boss. Baka magkaiyakan pa tayo. <laughs> Shinare ko lang sa inyo yung mga boss. Alam ko na may mga ibang tao din na nakaka-experience ng gano'n. Na-share ko lang kasi yun yung naranasan ko na nakaligtaan ko uminom. Yun pala ang epekto mga boss. Okay na. Yari na mga boss. Baon to mga boss. Gulay. Araw ng Huwebes ngayon mga boss. Tapunan ng basura.
Gandang tignan ano mga boss. Bis na ako mga boss at uh, papasok pa ako sa I G A. Pasok na tayo mga boss. Oh. Let's go mga boss.
Steering oil. Ito mga boss, power steering fluid. Thank you. Lilipad ang hangin eh. Yung presyo mga boss, oh. five dollars and thirty cents. Lagi nauubusan ng ano yan eh. Fluid mga boss. Pinagawa ko na yan siguro dalawang beses na. Kaso, ewan ko ba, hindi nila na fix ang maayos. Last year nung pinagawa ko yan eh. Dito rin, sa kanila din. Meron kasi sila ditong shop. Eh, wala eh. Hindi nagawa. Lagyan ko muna mga boss.
Pasok na tayo mga boss. Dito na naman ang aking mahiwagang uh, baunan mga boss. <laughs> Ito pagkain ko ngayon mga boss, oh. Ito yung pinakuloang gulay ko kanina. Tapos tocino at kanin. At uh, isang uh, mansanas. Nakalimutan ko yung tubig ko mga boss.